Pisces kasama si Virgo. Ang unconditional love ng Pisces ay nag-apoy sa Virgo. Inaasikaso ng Virgo ang buhay sa intelektual kaysa sa emosyonal. Kabaliktaran ang ginagawa ng Pisces. Nakalaan at kritikal, hindi bibigyang kasiyahan ng Virgo ang Pisces sa sexual na paraan. Kapag tinanggihan ng isang Virgo ang isang Pisces ng sexual, ang mga insecurities ng Pisces ay na-trigger. Hindi rin maibibigay ng Virgo sa Pisces ang fairy tale romance na kailangan nila. Walang mga candlelit na hapunan, mga kahon ng chocolate, o malambot na musika na ibibigay ng Virgo. Sa halip, maghahanda si Virgo ng mga gulay at salad. Maaaring hindi matatag ang Pisces para sa praktikal na Virgo. Hahamakin ng Virgo ang pagtitiwala ng Pisces.
Isa lang bang malungkot na kanta ang love story mo? Naghintay ka ba para sa iyong prinsipe o prinsesa na kaakit-akit, ngunit sa halip ay nakakita ng palaka? Kumuha ng mga tumpak na insight sa pag-ibig mula sa aming pinagkakatiwalaan at tumpak na mga psychic reader. Itigil ang pag-aaksaya ng oras. Magsisimula na ang iyong kinabukasan. Tumawag sa 1-800-498-8777 o bumisita online, absolutelypsychic.com.